Marami na namang usap-usapan, iba't ibang kwento at sari-saring balita tungkol sa Universal Pension na ilalabas daw ngayong August first, two at twenty-five. Pero sa gitna ng lahat ng ito, ang tanong ng bawat senior citizen ay isa lang. Totoo ba ito? At kung totoo, paano ko masisiguradong makukuha ko ang hanggang one libo na pensyon? Sa panahon ngayon na halos lahat ng bilihin ay nagmahal, gamot ay nagtaasan at serbisyo ay hindi laging abot. Kaya hindi natin pwedeng palampasin ang kahit isang pisong benepisyo. Kaya napakahalaga ng video na ito hindi lang para sa iyo, kundi para rin sa mga kapwa mong senior na umaasa sa tulong ng gobyerno. Ngayong Agosto, may nakaschedule na payout na tinatawag na Universal Pension para sa mga kwalipikadong senior citizens. Hindi lang ito basta regular pension. May posibilidad na ang matatanggap mo ay aabot ng hanggang six na libo, pero hindi ito automatic para sa lahat. May mga kondisyon, may mga updated na patakaran at may mga requirements na dapat mo munang siguraduhin na natugunan. Ang masaklap, maraming pensioners ang hindi naisuhan ng tama. Kaya taon-taon may libo-libo pa ring hindi nakakakuha ng buo o tamang halaga ng kanilang benepisyo. Kung gusto mong siguraduhin na ang pensyon mo ay papasok sa mismong petsa, walang aberya at kumpleto ang halaga, ito isang video na para sa'yo. Hindi ito gawa-gawa. Lahat ng ilalahad namin dito ay galing mismo sa mga opisyal na source gaya ng S I S at yes, pati na rin sa real-time updates mula sa mga bangko at local payout centers. Iisa lang ang layunin namin. Matulungan kang makuha ang benepisyong para sa'yo. Hindi bukas, hindi sa susunod na buwan, kundi sa mismong Agosto uno. Kung saka na sa kalituhan, sa tanong na eh bakit sa iba may dagdag pero ako wala. At kung gusto mong malaman ang buong katotohanan, huwag mong palalampasin ang bawat segundo ng video na ito dahil dito mo malalaman kung paano mo makakamtan ang anim na libo universal pension na para talaga sa'yo. Ngayon na malinaw na may nakaambang release ng universal pension, ngayong darating na August one, two at twenty-five, mas lalong naging mahalaga para sa bawat senior citizen na maunawaan ang buong proseso at mga detalye sa likod ng inaabang benepisyo. Hindi sapat na basta mo na lang hintayin ito sa gigit tapos magtataka kung bakit wala pa ring laman ang account mo o bakit mas mababa ang pumasok kaysa sa inaasahan. Ang bawat sentimo ng pensyon ay may pinanggagalingan at ang bawat delay ay may dahilan. Kaya sa pagkakataong ito, ibibigay natin ang buong kwento kung bakit may dagdag na hanggang anim na libo ngayong Agosto. Sino ang sakop? Paano ito makukuha? At anong mga dapat mong bantayan upang hindi ka mapag-iwanan? Ayon sa pinakahuling advisory ng Social Security System at ng ilang partner government agencies gaya ng S E, at ang dagdag na pensyon na ito ay bahagi ng pinalawak na Universal Pension Program ng pamahalaan. Sa ilalim ng programang ito, layunin ng gobyerno na maibigay ay umaasa lamang sa kanilang monthly o suspension.
Isa rin itong tugon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at pangunahing pangangailangan. Pero importante ring tandaan na hindi basta-basta lahat ay automatikong makakatanggap ng buong six na zero zero. May mga kwalipikasyong kailangang sundin at may mga senior na maaring makatanggap ng partial O T amount depende sa kanilang status sa sistema. Unang-una, para sa mga pensioners na may aktibong status at regular na tumatanggap ng pensyon buwan-buwan, malaking tsansa na mapasama ka sa mga makakatanggap ng full amount. Pero dapat siguraduhin na ang iyong bank account ay nakalink ng tama sa S E system, walang freeze at hindi subject sa verification hold. May ilang pagkakataon kasi na kapag hindi mo na ipasa ang A C O P o Annual Confirmation of Pensioners kusa itong hinihold ng E hanggat hindi mo na ibabalik ang verification. Ito ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit may ilang pensioners ang nagsasabing E, bakit hindi ako nakatanggap o kaya bakit mas maliit ang nakuha ko. Isa pang mahalagang bahagi ay ang lokasyon mo. Ayon sa ulat, may ilang rehiyon sa bansa, lalo na sa mga malalayong probinsya, ang posibleng makaranas ng delay sa paglabas ng dagdag na pensyon dahil sa limited na connectivity ng mga local bank partners o ng mga payout centers na ginagamit sa mga lugar na walang sapat na access sa digital banking. Pero huwag mag-alala dahil kahit madelay, hindi ibig sabihin ay hindi mo ito makukuha. Ang mahalaga lang ay updated ang record mo sa test at malinaw ang pagkakarehistro ng iyong payout channel, kung ito man ay set a wallet remittance center o over the counter. Ngayon, may mga nagtatanong din, paano kung sisretire ako, kasama ba ako dito? Ang kasagutan, pero iba ang proseso. Ang D S I S ay mahihiwalay na sistema ng pagtanggap at pamamahagi ng benepisyo. Pero dahil coordinated naman ang social protection programs ng gobyerno, sakop din ang karamihan sa kanila sa tulong pinansyal na ito. Ang mahalaga ay dapat verified ka bilang aktibong retiree at may record sa Central Registry na ikaw ay buhay pa at entitled tumanggap. Sa madaling salita, hindi sapat na retirado ka, dapat aktibo rin ang status mo bilang benepisyaryo. Dagdag pa rito, gusto rin naming bigyang linaw ang ilang maling impormasyon na kumakalat online. May mga content o social media posts na nagsasabing lahat daw ng senior citizens ay guaranteed na makakatanggap ng anim na libo. Sa totoo lang, hindi iyon eksaktong tama. Ang halagang anim na libo ay maximum amount na maaaring matanggap, pero ang aktwal na matatanggap ng bawat pensioner ay nakabase sa factors gaya ng natitirang eligibility period, klase ng benepisyong tinatanggap mo, retirement, disability, survivor at anumang laan, deductions na otomatikong kinukuha.
mula sa iyong buwanang pensyon. Kaya kung ikaw ay may outstanding calamity loan o salary loan, maaaring bawasan ito sa payout. Bukod pa rito, may mga bagong tagubilin din ang I S tungkol sa online verification process para ay umaasa lamang sa kanilang monthly o suspension. Isa rin itong tugon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at pangunahing pangangailangan. Pero importante ring tandaan na hindi basta-basta lahat ay otomatikong makakatanggap ng buong six na zero zero. May mga kwalipikasyong kailangang sundin at may mga senior na maaaring makatanggap ng partial O T amount depende sa kanilang status sa sistema. Unang-una, para sa mga pensioners na may aktibong status at regular na tumatanggap ng pensyon buwan-buwan, malaking tsansa na mapasama ka sa mga makakatanggap ng full amount. Pero dapat siguraduhin na ang iyong bank account ay nakalink ng tama sa S E system, walang freeze at hindi subject sa verification hold. May ilang pagkakataon kasi na kapag hindi mo naipasa ang A C O P o Annual Confirmation of Pensioners, kusa itong hinihold ng E hanggat hindi mo na ibabalik ang verification. Ito ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit may ilang pensioners ang nagsasabing eh, bakit hindi ako nakatanggap o kaya bakit mas maliit ang nakuha ko? Isa pang mahalagang bahagi ay ang lokasyon mo. Ayon sa ulat, may ilang rehiyon sa bansa, lalo na sa mga malalayong probinsya, ang posibleng makaranas ng delay sa paglabas ng dagdag na pensyon dahil sa limited na connectivity ng mga local bank partners o ng mga payout centers na ginagamit sa mga lugar na walang sapat na access sa digital banking. Pero huwag mag-alala dahil kahit madelay, hindi, ibig sabihin ay hindi mo ito makukuha. Na ang mahalaga lang ay updated ang record mo sa test at malinaw ang pagkakarehistro ng iyong payout channel kung ito man ay set a wallet remittance center or over the counter. Ngayon may mga nagtatanong din, paano kung sisretira ko, kasama ba ako dito? Ang kasagutan, pero iba ang proseso. Ang deceased ay mahihiwalay na sistema ng pagtanggap at pamamahagi ng benepisyo, pero dahil coordinated naman ang social protection programs ng gobyerno, sakop din ang karamihan sa kanila sa tulong pinansyal na ito. Ang mahalaga ay dapat verified ka bilang aktibong retiree at may record sa Central Registry na ikaw ay buhay pa at entitled tumanggap. Sa madaling salita, hindi sapat na retirado ka. Dapat aktibo rin ang status mo bilang benepisyaryo. Dagdag pa rito, gusto rin naming bigyang linaw ang ilang maling impormasyon na kumakalat online. May mga content o social media post na nagsasabing lahat daw ng senior citizens ay guaranteed na makakatanggap ng anim na libo. Sa totoo lang, hindi yon eksaktong tama. Ang halagang anim na libo ay maximum amount na maaaring matanggap, pero ang aktwal na matatanggap ng bawat pensioner ay nakabase sa factors gaya ng natitirang eligibility period, klase ng benepisyong tinatanggap mo, retirement, disability, survivor at anumang laan, deductions na automatikong kinukuha mula sa iyong buwanang pensyon. Kaya kung ikaw ay may outstanding calamity loan o salary loan, maaaring bawasan ito sa payout. Bukod pa rito, May mga bagong tagubilin din ang S S tungkol sa online verification process para sa mga pensioners. Dati ay kinakailangang pumunta sa mismong opisina pang o mag-submit ng mga physical forms. Pero ngayon ay maaari nang gamitin ang online portal para i-update ang contact details, i-verify ang payout status at tingnan kung kailan papasok